Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hi mga tagapakinig, ako si Rosa. Hindi ko alam kung paano ko ilalabas to, pero siguro, simulan ko na lang sa simpleng tanong, paano kung yung taong pinakaaasahan mong kakampi, siya pa yung unang tatraidor sa'yo? Habang binabanggit ko yan, ramdam ko pa rin yung bigat sa dibdib ko. Hindi ito kwento ng isang simpleng tampuhan o away. Ito ay kwento ng pagkakanulo at hindi lang ng kahit sino, kundi ng dalawang pinakamahalagang tao sa buhay ko, si Mama at si Danny. Lumaki akong tinitingala si Mama. Siya ang tipo ng babae na kahit saan pumunta, napapansin ng lahat. Maganda siya, elegante at parang may aura na hindi basta-basta. Kung paano siya magsalita, kung paano siya gumalaw. Lahat kontrolado, lahat may dating. Kahit mga kapitbahay, madalas sinasabi, "Buti ka pa, Rosa, may nanay kang parang artista." At oh, proud na proud ako noon. Si Mama ang laging bida sa buhay ko. Siya ang inspirasyon ko sa lahat, sa pananamit, sa pakikitungo sa tao, sa paraan ng pagtayo sa gitna ng problema. Para sa akin, siya ang ehemplo ng isang matatag na babae. Kaya kahit minsan, may mga pagkakataon na parang hindi ko siya maabot, tanggap ko na lang. Iniisip ko, baka ganun lang talaga siya. Perpekto sa paningin ng lahat pero mailap sa akin. Pagkatapos, dumating si Danny. Noong una, hindi ko agad siya pinansin, pero siya pursigido. Lahat ng paraan ginawa niya para makuha ang atensyon ko. Flowers sa school, pa-text ng good morning at good night, kahit simpleng ingat ka sa araw-araw. Unti-unti, bumigay rin ako. Na-fall ako sa kanya. Si Danny ang naging karamay ko sa lahat. Siya yung tipo ng lalaki na marunong makinig, marunong magparamdam na importante ka. Ang saya ko noon kasi akala ko sa wakas, nahanap ko na yung tao na mamahalin ako ng buo. Kaya nung nag-propose siya, hindi na ako nagdalawang isip. Ipinaglaban ko siya kahit may mga tutol, kahit may mga nagsasabing bata pa kami. Kinasal kami. Simple lang pero merong pangarap. Sabi ko sa sarili ko, eto na, ito yung happy ending ko. Lahat ng pinagdaanan ko, lahat ng sakripisyo, worth it lahat kasi kasama ko si Danny. At syempre, si Mama, proud na proud nung araw ng kasal.
Kitang-kita ko pa yung luha sa mata niya habang nakatingin sa akin. Ang buong akala ko, masaya siya dahil masaya ako. Pero ang hindi ko alam, dun pala magsisimula yung bangungot. Sa umpisa, parang normal lang lahat. Mag-asawa kami ni Danny, nakatira kami malapit kay Mama. Natural lang, di ba? Pero unti-unti, napansin ko yung closeness nila. Yung tipong lagi siyang kumakapit kay Mama para humingi ng payo. Kahit sa mga bagay na dapat kami lang ang nag-uusap. Para bang hindi ako sapat. Minsan, napapatawa na lang ako para hindi maging issue. Sinasabi ko sa sarili ko, okay lang, nanay ko naman yan. Baka sobra lang akong selosa. Pinipilit kong maging kalmado. Pinipilit kong paniwalaan na walang mali. Pero sa loob-loob ko, may kutob na akong mahirap balewalain. Minsan, dumating yung pagkakataon na nakita kong magkausap sila ng masinsinan. Hindi ko marinig ang pinag-uusapan, pero ramdam ko yung bigat ng tinginan nila. Parang may lihim silang sila lang ang nakakaintindi. Nang pumasok ako sa kwarto, bigla silang natahimik. Nagkatinginan pa. At ako, umarte na lang na walang napansin. Doon nagsimula ang duda. Pero dahil si Mama yon at si Danny, asawa ko, pinili kong manahimik. Pinili kong magbulag-bulagan. Ngayon, habang ikinukwento ko to, nare-realize ko na, siguro, doon pa lang dapat alam ko na, doon pa lang dapat hindi ko na binaliwala ang naramdaman ko. Pero syempre, sino ba naman ang mag-iisip na ang nanay na tinitingala mo at ang asawang akala mo'y kakampi mo habang buhay, sila pala ang magpapabagsak sa'yo? Hindi ko alam noon, pero lahat ng kasunod, lahat ng sugat at lahat ng luha, magsisimula pala sa dalawang pinakamamahal ko. Sa umpisa, sweet si Danny. Siya yung tipo ng asawa na hindi nakakalimot mag-text ng, "Kumain ka na ba?" O bumili ng pasalubong kapag galing trabaho. Lagi siyang may effort, lagi siyang nandyan. Kaya noong una, wala akong nakitang hindi tama. Iniisip ko, ito yung klase ng pagmamahal na pinangarap ko. Pero habang tumatagal, may napansin akong kakaiba. Hindi na ako ang una niyang kinakausap kapag may problema. Hindi na ako yung pinagsasabihan niya kapag may kailangan siyang pagsabihan ng sama ng loob. Imbes na ako, si Mama ang nilalapitan niya. Lahat ng bagay kinokonsulta niya kay Mama. Mula sa simpleng problema sa trabaho hanggang sa maliliit naming tampuhan bilang mag-asawa. Ang masakit, si Mama parang laging available para sa kanya. Parang mas gusto pa niyang maglaan ng oras kay Danny kaysa sa akin. Minsan, nagising ako ng madaling araw. Narinig ko silang dalawa nag-uusap sa sala. Hindi ko maintindihan lahat ng sinasabi, pero malinaw ang isang linya na tumusok sa puso ko. "Ikaw lang talaga nakakaintindi sa akin," sabi ni Danny. At si Mama?
Ngumiti lang, parang walang mali. Wala man lang pagsaway o kahit paalala na asawa niya ako. Para bang natural lang sa kanya yung closeness na yon. Habang tinitingnan ko sila mula sa malayo, ramdam kong ako yung outsider sa sariling bahay. Para bang ako yung panauhin sa relasyon nila. Kapag kinokontra ko o tinatanong kung bakit ganito sila ka-close, lagi nilang sagot, selosa ka lang. Masama lang ang iniisip mo. At dahil paulit-ulit kong naririnig, unti-unti akong naniwala, unti-unti kong naisip, baka nga ako yung hindi makaintindi, baka ako yung masyadong nag-iisip, baka ako yung problema. Hindi ko makalimutan yung birthday ni Mama. Nagplano ako ng simpleng handaan para sa kanya. Pero sa kalagitnaan ng celebration, nakita ko silang dalawa na parang may sariling mundo. Nagbibiruan sila, nagkukwentuhan ng mga inside jokes na ako mismo, hindi ko alam kung saan nanggaling. Nang lapitan ko sila, biglang natahimik. Tapos sabay nilang sinabi, "Wala to, Rosa." Parang ang sakit marinig na wala lang ako sa usapan nila, na parang hindi ako bahagi ng mas malalim nilang koneksyon. Isa pa, minsan nagkasakit ako. Akala ko si Danny ang mag-aalaga sa akin. Pero alam mo kung sino ang inasikaso niya? Si Mama. Siya ang tinawagan niya agad. Siya ang pinaghanda ng lahat ng kailangan ko. At ako, habang nakahiga, iniisip kung bakit parang mas kampante siya kay Mama kaysa sa akin. Sa tuwing sinusubukan kong i-open up ang nararamdaman ko, pareho silang parehas ng sagot. Ako raw ang nag-iisip ng masama. Ako raw ang gumagawa ng problema. Hanggang sa dumating sa punto na nagduda ako sa sarili kong katinuan. Baka nga ako ang may mali. Baka ako lang ang selosa. Baka ako lang ang marupok. Bulong ko sa sarili ko tuwing gabi. Pero habang lumilipas ang araw, mas lalong lumilinaw na hindi imahinasyon lang. Totoo yung nakikita ko. Totoo yung tension. Totoo yung kakaibang sulyapan at biglang pagtahimik kapag dumadating ako. Sa bahay, ramdam ko yung tension na hindi ko masabi. Yung tipong kahit tahimik lang, parang may ingay na umaalingawngaw sa utak ko. Kapag dumadaan ako sa tabi nila, nararamdaman ko yung biglang pagbabago ng atmosphere. Yung halakhak nila, biglang magiging tipid ng ngiti. Yung kwentuhan nila, biglang nagiging pabulong. Hindi na ako makatulog ng maayos. Kahit nasa tabi ko si Danny, ramdam kong malayo siya. Kahit kaharap ko si Mama, pakiramdam ko tinatago niya ako sa isang lihim na hindi ko alam. At dumating na sa punto na napaniwala nila ako. Napaniwala nila ako na ako yung may problema, na ako yung mahina, na ako yung marupok at walang tiwala. Pero deep inside, may isang parte sa akin na sumisigaw, "Hindi! Hindi ako baliw! May hindi tama talaga."
At yun ang masakit, yung alam mong may hindi tama, pero ginagawa nilang lahat para iparamdam sa'yo na ikaw ang nag-iisip lang. Na ikaw ang may pagkukulang, na ikaw ang may sira. Habang lumalalim yung gabi at lumalalim din ang distansya namin ni Danny, ramdam kong may paparating na bagyo. Hindi ko alam kung kailan, pero alam kong sasabog din lahat. At ang kinatatakutan ko, baka hindi ko kayanin kapag dumating na yung araw na yon. Ang dating sweet na Danny, ang dating ina na tinitingala ko, unti-unti silang nagiging ibang tao sa paningin ko. At ako? Ako yung natitirang naguguluhan, nagtatanong kung saan ako nagkulang. At doon nagsisimula ang mas matinding bangungot, ang pagdududa sa sarili, ang takot, at ang pakiramdam na baka, baka nga ako yung tuluyang mababaliw. Pero isang gabi, napatunayan ko ang kinatatakutan ko. Nagising ako, wala si Danny sa tabi ko. Madalas siyang lumabas para uminom ng tubig or manigarilyo sa labas. Pero iba yung pakiramdam ko noon. May kaba na hindi ko maipaliwanag, parang may humihila sa akin para bumangon at sundan siya. Tahimik ang bahay. Naririnig ko lang ang mahinang tunog ng orasan sa sala at ang pagaspas ng hangin sa bintana. Bumaba ako, pero wala si Danny. Walang tao. Ang ilaw sa kusina bukas, pero walang kahit anong senyales na may nagtitimpla ng kape o kumukuha ng tubig. Doon ko naramdaman ang bigat sa dibdib ko na parang sasabog. Pag-akyat ko sa kwarto ni Mama, medyo nakabukas ang pinto. At doon, sa liwanag ng lampshade, bumagsak ang mundo ko. Nakita ko sila, si Mama at si Danny, magkasama sa kama. Magkadikit. Hindi ko na kailangan ng paliwanag. Sapat na yung nakita ko para lamunin ako ng sakit. Parang tinanggalan ako ng hangin. Napaatras ako, nanginginig, halos hindi makalakad. Mama! Danny! Napatigil sila pero hindi sila nagmukhang guilty. Hindi man lang sila nagmakaawa ng kapatawaran. Hindi man lang sila nabigla tulad ng inaasahan ko. Sa halip, nagkatinginan sila at parang alam na nila kung anong sasabihin. Anak, malamig na sabi ni Mama, hindi tama ang iniisip mo. Si Danny, halos mahina ang salita. Rosa, please. Huwag ka magpaniwala sa nakikita mo. Paano? Paano nila nasabi yon? Ako mismo ang nakakita. Hindi ako bulag, hindi ako tanga, pero sa paraan ng pagkakasabi nila, parang ako pa ang may problema. Para bang ako ang mali. Para bang ako ang baliw. At doon ko naramdaman, hindi lang ako niloko. Minanipula nila ako. Pinaparamdam nila na ako ang may pagkukulang. Pinipilit nilang baguhin ang utak ko, kahit mismong mga mata ko na ang testigo. Ramdam ko ang init sa pisngi ko, hindi ko alam kung dahil sa luha o sa poot.
Naramdaman ko rin ang panginginig ng katawan ko na para bang sa isang iglap, nawasak lahat ng tiwala at pagmamahal na binuo ko. Ang masakit, si Mama, na dapat protektor ko, siya mismo ang sumaksak sa likod ko. At si Danny, na sinumpaan akong mamahalin, siya mismo ang nanira sa akin. Tumakbo ako palabas ng kwarto. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Naririnig ko pa ang pagtawag nila, pero wala na akong pakialam. Ang tanging alam ko lang, gumuho na ang mundo ko. Pagdating ko sa kwarto namin, nagkulong ako. Nanginginig ang buong katawan ko. Hindi ako makaiyak ng malakas, para akong walang boses. Nandun lang ako, nakasandal sa pader, nakatingin sa kawalan. Ang mga mata ko, punong-puno ng tanong. Bakit? Bakit sila? Bakit ako? Simula noon, hindi na ako mapakali. Lahat ng marinig kong ingay sa bahay, akala ko sila ulit yun. Lahat ng bulungan, iniisip ko tungkol sa akin. Kahit nasa tabi ko si Danny, ramdam kong malayo siya. Kahit kaharap ko si Mama, pakiramdam ko hindi na siya ina kundi kalaban. Hindi na ako makatulog. Kada ipikit ko ang mga mata ko, bumabalik yung imahe nila. Magkasama sa kama, magkadikit, nagkukunwaring walang mali. Kada gigising ako, parang bangungot pa rin ang lahat. Minsan sinubukan ko silang kausapin. Umupo ako sa sala, pinilit kong maging kalmado. Mama, Danny, sabihin niyo sa akin, totoo ba? May relasyon ba kayo? Pero ang sagot ni Mama, matalim, Rosa, tigilan mo yan. Hindi tama ang iniisip mo. Napapabayaan mo lang sarili mo. Kailangan mo lang magpahinga. At si Danny, nakikiayon, Mahal, huwag ka nang mag-isip ng masama. Hindi totoo yan. Ikaw lang ang nagkukwento niyan sa utak mo. Para akong sinampal ulit. Hindi lang nila ako niloko, ginagawang baliw pa nila ako. Ginagawang imahinasyon lang ang nakita ko mismo. Ginagawa nilang kathang-isip ang sugat na sila mismo ang may gawa. Sa mga araw na sumunod, wala na ako sarili ko. Laging malalim ang iniisip. Laging hindi makatulog. Laging nakatulala. May mga pagkakataon na napapansin ng mga kaibigan ko. Sinasabi nila, Rosa, okay ka lang ba? Pero wala akong masabi. Paano ko ba ikukwento na mismong asawa at nanay ko ang magkasabwat sa sakit ko? Kapag nasa harap sila, pinipilit kong ngumiti. Pero sa loob, para akong unti-unting pinapatay. Para akong hinuhubaran ng lahat ng dignidad hanggang wala na akong natira kundi takot, galit, at sobrang pagkawasak. Dumating sa punto na natutulala na lang ako sa harap ng salamin. Tinitingnan ko ang sarili ko, pero hindi ko na siya kilala.
Ang nakikita ko na lang ay isang babaeng niloko, ginamit at iniwan ng dalawang taong dapat pinakamalapit sa kanya. At habang tumatagal, unti-unti kong naramdaman na baka nga tama sila. Baka nga ako ang may problema, baka ako na nga ang baliw. Pero hindi, mga tagapakinig, hindi ako baliw. Alam kong totoo yung nakita ko. Alam kong totoo yung naramdaman ko. Ang problema, pinilit nilang iparamdam sa akin na wala akong boses, na wala akong laban. At doon, doon ako tuluyang bumagsak. Doon ko naramdaman na hindi ko na kayang kontrolin ang sarili ko. Doon ko nakita kung gaano kalalim ang sugat na iniwan nila sa akin. At mula noon, hindi na naging pareho ang buhay ko. Doon ako tuluyang bumigay. Hindi na ako kumain, hindi ako nakatulog, wala na akong direksyon. Araw-araw, para akong multo sa sariling bahay. Yung dating ako, masayahin, may pangarap, unti-unting naglaho. Para akong nawala ng kaluluwa. Ako mismo, hindi ko napansin na nawawala na pala ako sa sarili. Paulit-ulit lang bumabalik yung imahe nila sa kama, yung mga salitang binitawan nila para iparamdam na ako ang mali. At habang tumatagal, parang bumabalik ang tanong sa isip ko, baka nga ako ang baliw. Sa umaga, nakaupo lang ako sa gilid ng kama, nakatitig sa sahig. Sa gabi, hindi ako makatulog. Kada ipikit ko ang mga mata ko, bumabalik yung gabing nahuli ko sila. Para akong walang takas. Ang sakit parang tinutusok ng libong karayom na hindi ko kayang alisin. Wala na akong gana sa lahat. Kahit pagkain, tinataboy ko. Kahit tubig, hindi ko matandaan kung kailan ako huling uminom. Naging maputla ako, pumayat, at halos wala ng lakas. Minsan naiisip ko, baka ganito pala ang pakiramdam ng mabubuwang. Dahil kahit wala silang sinasabi, naririnig ko sa loob ng ulo ko ang mga boses nila. Ang mga bulong na nagsasabing ako ang mali. Kung hindi dahil sa mga kaibigan ko, baka tuluyan na akong nalunod sa dilim. Sila ang nakakita sa akin noong mga panahong halos hindi na ako kumikibo. Dumating sila sa bahay, kumatok, at halos pilitin akong kumain. "Rosa, halika na. Hindi ka pwedeng ganyan," sabi ni Lisa, sabay hawak sa kamay ko. "Hindi mo kasalanan. Ginamit ka nila, niloko ka nila," dagdag ni Mariel. At doon, bumuhos ang luha ko. Kasi for the first time, may nagsabi na, hindi ako baliw. May nagpatunay na totoo yung sakit na naramdaman ko. May nagpakita na may mga taong handang maniwala sa akin kahit pinipilit akong paniwalain na imahinasyon lang lahat. Sila rin ang nagdala sa akin sa therapy. Noong una, akala ko baliw ako. Pero ang sagot ng therapist, kalmado at may pag-unawa, hindi ka baliw. Isa kang biktima ng manipulasyon. Doon ko lang naramdaman na tama pala ako. Hindi ako mahina.
Ginawa lang nila akong biktima. Pero kahit paulit-ulit kong piliting kalimutan, naiwan pa rin yung sugat. Sa bawat session, natutunan ko ang salitang gaslighting. Ipinaliwanag ng therapist, ginawa nila na magmukhang mali ang tama at tama ang mali hanggang mawalan ka ng tiwala sa sarili mong paningin at damdamin. Pero paano, Doc? Tanong ko minsan. Paano ko kakalimutan kung bawat sulok ng bahay, bawat amoy, bawat tunog nagpapaalala sa kanila? Hindi mo makakalimutan agad, sagot niya. Pero matututunan mong mabuhay sa kabila ng alaala. At yon ang tunay na lakas. Habang ako'y nagpapa-therapy, narinig ko ang mga balita. Si Danny, iniwan ng kumpanya niya dahil hindi na makapag-focus sa trabaho. Wala na rin siyang mukha sa mga kaibigan naming dati niyang pinagmamalaki. Madalas daw siyang nakikitang lasing sa bar, walang direksyon. Si Mama naman, unti-unti siyang nilayuan ng mga kapitbahay. Yung dating tinitingala nilang elegante at matatag, ngayon pinag-uusapan sa likod niya. Paano niya nagawa sa sariling anak? Sa bawat pagtawag sa kanya, may malamig na tingin, may bulungan na hindi niya matakasan. Nakikita ko minsan si Mama sa palengke, dala ang bigat sa mukha, parang tumanda ng sampung taon. Si Danny naman, parang laging lutang, wala nang sigla sa mga mata. At kahit parte sa akin ang natuwa, may isa ring parte na nagsabi, kahit magdusa sila, hindi pa rin mabubura yung sugat na iniwan nila sa akin. Minsan, inamin ko sa therapist ko, gusto kong maghiganti. Gusto kong iparamdam sa kanila yung sakit na ipinaranas nila sa akin. Gusto kong makita silang bumagsak din. Pero ang sagot ng therapist, Rosa, kapag pinili mo ang paghihiganti, sila pa rin ang may hawak sa'yo. Parang tinamaan ako. Kung hahayaan kong kainin ako ng puot, sila pa rin ang panalo. Pero kung pipiliin kong bumangon, dun lang ako magkakaroon ng kontrol ulit. Unti-unti kong sinimulan ang pagbabago. Sa tulong ng mga kaibigan at therapy, natutunan kong unahin ang sarili ko. Nagbasa ako ng mga libro, nagsulat ng journal, at nagsimulang muling magtiwala sa ibang tao. Pero hindi madali. May mga gabi pa rin na umiiyak ako hanggang makatulog. May mga umaga na ayaw kong bumangon. May mga sandali pa rin na tinatanong ko, bakit ako? Ano ang nagawa kong hindi tama? Kahit nakikita kong naghihirap na sila, hindi ko maitanggi na ako pa rin ang may pinakamalalim na sugat. Hindi siya basta mawawala. Parang peklat na kahit gumaling, nakikita pa rin. Pero sa bawat tingin ko doon, paalala na kaya kong mabuhay kahit sinira nila ako. Paalala na kahit pinilit nilang iparamdam na wala akong halaga, eto pa rin ako, humihinga, lumalaban. At ngayon, nandito ako nagkukwento sa inyo. Hindi para humingi ng awa, kundi para ipakita na kahit gaano kalalim ang sugat, may paraan pa ring mabuhay. Pero isang tanong ang nananatili.
Sapat ba yung pagdurusa nila para gumaling ako? O kailangan ko pa silang gantihan para makuha ang hustisya? Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, pipiliin niyo bang maghilom at hayaan ang karma ang gumawa ng paraan o lalaban hanggang sa huli para iparamdam sa kanila ang sakit na ginawa nila sa akin? Kayo, mga tagapakinig, susuko ba kayo o lalaban? Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.